Viral sa social media ang pananapak ng isang motorista sa traffic enforcer sa Novaliches, Quezon City kaninang umaga. Sapul sa video niya ang panununtok ng rider na si James Diaz. Sinubukan pa siyang awatin ng kasamang babae pero itinulak niya rin ito sabay sapak ulit sa nakamotor na enforcer. Kumalma lang ang rider nang rumesponde na ang mga pulis na nagdala sa kanya sa presinto. Kwento ng sinapak na enforcer na si Aaron Canlas, dalawang beses silang sinubukang takasan ni Diaz na pinapara nila dahil hindi naka-helmet. Nang abutan, dito na raw naghamon ng away ang rider. Katwiran naman ni Diaz, ang mga enforcer ang nanguna kaya gumanti lang siya. Pero hindi ito bumenta sa mga pulis dahil kakasuhan pa rin siya ng direct assault.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.